Well, well, well. <laughs> Bibidyo kita lang. <laughs> Ayan si Arlo, no? Oh. Baba siya ng bangin mga kabeks. Tignan niyo naman, ang lalim. Hmm. Diba? Nililinis niyan kasi check daw ng mga ano, check daw yan, sabi. Baba tayo doon mga kabeks para makita natin, ha? Ay! Ay, ang hirap. Ah! Makakababa kaya ako dyan?
Ano naman? May hawak ka na.
Baka pag akyat ko, mahirapan ako.
Hindi.
Diba mga kabeks? Wait lang ha. Ayan.
Malaki pa naman yung tagpo ko dito.
Andiyan tayo mga kabeks. Madilim. Kasi ano.
Ha? Oo. Lilipat sa kabila dapat yan. Kakakuha nila naman yung kabilang
Ayan.
Pagdagdag dito naman. No.
Ha?
Baka kuha nila naman yung
Ewan ko. Madilim mga kabeks eh. Malalim kasi. Oh.
tatago. Lima.
Yan mga kabeks. So ginagawa ni Arlon. Hmm.
Lalaro ba?
Nilalagyan ng daanan papunta sa baba. Para makababa yung mga magche-check niyan bukas. Ang lalim ng bonggang-bongga.
Pero Sir Buhit, ang tulong dyan.
Diyan?
Hmm. Ang tulong magbaba, ang tulong mag-akyat. Si engineer nakakailang pahinga.
Ang taas ba naman kasi niyan? Mataas pa yan sa buko ng nyog. Sa puno ng nyog. Kakalula eh.
Hindi ka na pabilin. Walis?
Ay, oo, nalimutan ko magpabili ng walis.
Bukas na lang.
Kaparito yun?
Hindi.
Oh,
<laughs> Pag nagpunta na lang ulit.
hindi naman si Kayla.
<laughs> Ewan ko. So, bye mga kabeks. Please don't forget to like, follow, and share. Ano bang araw ngayon? Martes?
Maybe,
Miyerkules? Ay, Wednesday na pala ngayon. Ay, bongga! Happy Wednesday mga kabeks! Bye!
hindi ngayon ni Malubay ah.
<laughs>